Eduardo Guillen. Good morning po, Administrator Engineer Guillen.
Good morning!
Good morning. Good morning po.
Opo, okay. Alam naman po natin na ang lahat ng aspeto po, uulitin ko lang, sa climate change o climate challenges, convergence, tubig, pagkain, energy, carbon, resilience, and finance. Dapat i-recognize po dito ang National Irrigation Administration. Isa sa mga pinakaimportanteng ahensya po ng gobyerno. Tama ho ba, Administrator Guillen?
Yes, sir. Tama po yan. Malaki po ang <laughs> papel ng NIA po dyan.
Opo. Climate adaptation, climate mitigation, mitigation sa agriculture. Pakipaliwanag po dito, Administrator Guillen. Ito pong mga katangian po ng NIA about this.
Well, alam niyo po ang NIA, gaya po na nasabi niyo na kanina, ano po, ay yung ating mga infrastruktura, lalo na po yung ating mga high dams na tinatawag, ay ito po yung may kakayahan hong mag-imbak ng malaking volume po ng tubig, ano po.
Opo.
So, ibig sabihin lamang po nito, kagaya nito, halimbawa may paparating po na masamang panahon, ano?
Opo, ito bagyo.
Yung mga bagyo na natin. Eh, pwede tayo mag-pre-release ng tubig dyan sa ating mga dams para mas marami po siyang ma-impound na tubig pag paparating na yung malakas na ulan. So, makokontrol mo po yung volume ng tubig na dumadaloy sa ating mga dams. So, malaking tulong po ito kasi sabi nga nila, may kasabihan tayo, di ba?
Opo.
That anything, sabi nila yung anything that you, pag hindi mo daw makontrol, hindi mo daw ma-manage. Eh, kaya ang best po na flood control is water management. Ito na po yung ating pagkakaroon ng malalaking dams.
Sa Pangasinan, meron yatang partnership with the Japanese firm Creatura. 39,000 hectares ng rice fields. Na-adapt na po itong alternate wetting and drying. Opo. Kumusta na po yun, admin?
Eh, patuloy pong dumarami ang ating mga farmers na sumasali po dyan sa AWD natin, ano? Hindi lamang po sa Pangasinan, kundi dito rin ho sa ating UPRIIS area. Ano, dito sa, yung napapatubigan po ng Pantabangan Dam.
Opo.
Yan, marami rin hong sumasali dyan. Ito po kasi, yung AWD na tinatawag natin, kapag ka ginagamit natin ito, parang may ano siya eh, nagkakaroon ng carbon credit itong ating mga farmers. So, meron din silang income dyan. Ano? Meron tayong kapartner dyan, gaya nung sa Pangasinan at saka dito sa UPRIIS, na kung saan po ay merong natatanggap na income yung ating mga farmers pag pinractice itong AWD. Ito pong AWD na tinatawag po, ito po yung, you know, yung alternate wetting and drying technology.
Opo.
Pagka po Kasi dati ang practice ng ating mga farmers, lagi lang hong na may tubig yung kanilang palayan, ano po. Ito po, every now and then, nire-release natin yung tubig, binibitawan natin, ano po. So, kapag ka mababa na, yung meron tayong observation well na tinatawag, around 30 centimeters ng taas, pag nakita natin maliit na lang yung tubig doon sa ating tube, ire-release natin ulit yung tubig. Magpapatubig ulit tayo. So, nakakatipid po tayo ng tubig. Around 20 to 30% po na natitipid natin tubig dyan. At mas napaparami pa po yung ating napapatubigan. So, bukod sa nakakatipid ka na ng tubig, meron pang income yung ating mga farmers. At alam niyo po, ang ating experience dyan, ay lalo pong dumarami yung ating yung yield ng ating palayan. Kasi alam niyo, <laughs> ang halaman po dyan parang tao rin yan eh, pag nagugutom, hahabulin yung maghahanap ka ng pagkain.
Opo.
So itong ating halaman, itong palay natin, pagka na binaba mo yung tubig, yung inalis mo yung tubig, hahabulin yung root system niya. So lalong dumarami yung root system po ng ating palay, gumaganda yung kanyang absorptive capacity dito sa micronutrients sa lupa.
Opo. Yung NIA din is also resilience. Ngayon po, sunod-sunod na bagyo na nga pumapasok sa atin. Gaano po kaimportante ito pong mga multi-purpose dams natin? At meron ba tayong pondo pa para magtayo pa ng mga multi-purpose dams, Admin Engineer Ed?
Again, napaka-importante po na to ha. Isipin po ninyo, ano ho, meron tayong 18 na major river basin sa buong bansa. 18. Ano po? Yung ating Jalaur Dam, ang ginastos natin doon sa tatlong dams. Yung tatlong dam lang muna pag-uusapan natin, huwag muna yung irrigation facility.
Opo.
Ano po? Ang ginastos po natin doon nasa 7 billion pesos yung tatlong dam na yon, ano?
Opo.
So isipin mo, kung lahat ng major river basins natin na 18 na yan, lagyan mo ng dalawang malalaking dam. Ano po?
Opo.
At sabihin na natin na sa 10 billion pa ang halaga ng bawat isa, edi ang gagastusin mo po dyan mga 360 billion.
Oho.
Eh, alam niyo po, parang isang taon lang na pondo natin yan sa flood control sa DPWH, di ba?
Ayun.
So, pero meron ka ng dalawang dam bawat major river basin.
Oho.
Tingnan niyo po yung Magat Dam sa Cagayan. Di ba?
Opo.
Nag-iisa lang yun, ha? Pero ang kanyang nagagawa para makontrol ang tubig dyan sa Cagayan, yung baha downstream. Malaking bagay po talaga dahil ang laman nito Ang laman po nito, libong milyong kubikong tubig. Ano po? So, kung dalawa niyan, isipin mo na lang, kung dalawa man lang sana yung ating Magat Dam dyan sa Cagayan River, which is yan na po yung pinakamalaking river system natin sa buong Pilipinas, ha? Eh di, na-mitigate natin na po ang baha along that Cagayan River Basin. Meron pa tayong irigasyon, meron pa tayong hydropower, ano po? Bulk water, sabihin na natin, kahit yung bulk water, yung inumin natin, inumin natin tubig, ano? At aquaculture.
Opo.
So, hydropower, napakarami pong ano, pati na yung isama mo na diyan ang tourism. So,
Rural development. Opo. Rural development din, no, engineer. Opo.
I-compare mo yung income ng mga taong nandyan sa Magat natin tsaka Pantabangan, mababa po ang poverty incidence diyan. Dahil ho nai-improve natin yung kanilang productivity, yung kanilang income. So, nag-iisa lang yung Magat ha, sa Cagayan River, nag-iisa rin yung Pantabangan dito sa ating dito sa Nueva Ecija area.
Opo.
Pero ang laki na po ng yung Pantabangan na dam natin, limang probinsya po ang pinapatubigan yan. So isipin niyo po, pag dalawang ganyan tayo bawat isang taon lang pala na pondo ng ano yan. Yan ang sinasabi ng ating presidente eh, na dapat mag-shift tayo from flood control to water management.
Tama. Magkano ho ba itong sa 2026 National Expenditure Program, 252 billion sa flood control projects, tinanggal na ho yan na dyan po sa DPWH. So small fraction lang ika nga kinakailangan ng NIA of that amount to modernize its canals, i-rehabilitate ang ating mga dams. Tama ho ba? O hydropower to the grid at i-expand pa itong mga AI-driven climate services.
Tama po.
So ika nga, from pure flood control, ang problema ho, napupunta ho sa mga ghost eh. Eh, ibagsak na lang ho sana dyan sa NIA. Oo. Oh, eh, kinakailangan natin ng mga multi-purpose irrigation kasi nga marami talagang makikinabang dyan. Opo, tama ho ba? So irrigation is the smarter flood control. Nakapagsiguro tayo ng pagkain, nakapag-generate tayo ng power. Tsaka maiwasan natin itong, siyempre, itong delubyo ng mga bagyo, ito pong drought and at ilang pang mga problema. Tama ho ba, Engineer Ed?
Tama po yan. Kaya nga, di ba, gustong-gusto ng ating Pangulo na mag-create na tayo ng Department of Water para po instead na, lalo pati ang sistema ng flood control, tinatapon niya yung tubig, no? Itong Department of Water, itong water management, eh, iniipon mo naman para gamitin mo pagka kailangan na. So, ayan po yung solusyon talaga dyan, ano po. Kaya tama ang direksyon po kayo na gusto ng ating Pangulo. At isipin nyo yan, ang laki pala ng pondo natin sa flood control. Hindi na natin kailangan umutang yung mga foreign assisted projects para sa ating mga irrigation facilities kung gagamitin din ng tama yung ating pondo. So again, uulitin ko po, tama ang direksyon ng ating presidente. Isipin nyo, naisipan niya ito, ano, para sa ating kabutihan lahat. Although, hindi pa naman huli ang lahat eh. Basta't ang importante lang, masimulan na natin yung tamang direksyon, yung gusto ng ating Pangulo. Di ba? Ang gusto niya yung itong bagong Pilipinas ka, sabi ng ating Pangulo na gustong-gusto natin lahat para sa kabutihan natin lahat sa ating bansa.
Opo. So frontline sa laban po natin dito po sa bilang bansa na most climate vulnerable nations sa buong mundo, yung adaptation, yung nabanggit niyo po. Bakit ito napaka-importante ng NIA na bagsakan po ng malaki-laking pondo para po sa mga proyektong ito? Engineer, Admin na Ed.
Very simple lamang po, di ba? Ang prioridad ng ating Pangulo is food security, di ba? Eh, ang kailangan ng food security, number one yan is irrigation facilities, yung irigasyon ang kailangan po niyan. So, sabi ng ating Pangulo, put your money where your mouth is, di ba? Yan ang kasabihan diyan eh. So kung gusto mo ng food security, una mong tutukan yung irigasyon. O dapat na natin ho talagang bigyan po ng pondo ng NIA. Eh, kasi pagka may irigasyon na po tayo, ulitin ko, hindi lamang yung food security ang ating nire-resolve, no? Pati yung flood control, pati na yung hydropower natin, pati yung ating aquaculture, no? So, maganda pong investment ang NIA talaga.
Opo, okay. Sige po. Bilang paghanda po dito sa Bagyong Opong, opo, ito ay tatama ho sa Metro Manila din ito eh. At sa malaking bahagi po ng Luzon. Ano po mga paghanda ginagawa po ng NIA? Opo. Engineer Ed, sir?
Well, una po sa lahat, of course, na nasabihan na natin mga farmers diyan, ano, na tignan natin yung ating, kung mga ganyan kasi may paparating na bagyo po at alam naman ng farmers natin diyan, standard procedure na po natin, ay mag-ani na. Ganun po yung mga ating mga farmers. Pero sa NIA naman po, nakahanda. Ang maganda sa NIA, meron tayong mga bagong equipments ngayon na itinurn over sa atin ng ating presidente. 3 taon na po tayong binibigyan ng ating Pangulo ng mga heavy equipments para po magamit natin sa pag-declog, ano, pag-repair ng mga nasisirang mga kuwan natin, itong mga irrigation facilities natin. So, nire-ready na ho natin yung mga yan, ano po. At maganda sa NIA ngayon, meron tayong advanced weather forecasting system.
Opo.
Nung linggo nga po, isinare natin ito sa OCD at saka sa PAGASA para magamit din nila ito sa mas maayos na weather forecasting, ano? May AI weather forecasting system po ang NIA na ating pong ginagamit para po makatulong sa ating mga farmers. Kaya makita mo, kita niyo, sir, pati yung ating cropping calendar, di ba? Nililipat na ng NIA dito sa kung saan maaraw at walang bagyo, yung tinatawag nating program ngayon na double dry cropping. Yun po yung ating direction ngayon para, you know, at least man lang maiwas ang ating mga farmers dito sa masasamang panahon. So, yung ating system na yon, sinasabi niya sa atin, alam natin yung weather pattern for the last 20 years at using that data for every place, ano, for every area, binabago natin yung cropping calendar. Hindi na pwede yung NIA sa yung dating gawi. Kailangan climate smart tayo.
Opo. Mensahe na lang sa pangkalahatan, Administrator Guillen, sa kahalagahan po ng National Irrigation Administration bilang isa sa mga pinakaimportanteng ahensya ng gobyerno ngayon na napakarami po nating mga pagsubok ng mga climate changes at ilan pa, at pagkain, resilience, finance, at enerhiya. Go ahead po, Engineer Ed.
Well, alam niyo po sa NIA, meron tayong hashtag po dyan, yung bayanihan. Ano, bayanihan. Ito po ay para sa bayanihan natin. So, ang mensahe lamang po ng NIA ay patuloy po sana ang ating pagtutulungan, lalo na po yung ating mga farmers. Ang ating mga magsasaka po talagang ginagawa lahat para ho tayo ay mapakain po. Ano po, at ang tulong naman po, ang ating maibahagi sa kanila naman na tulong, ay sana i-patronize din natin yung kanilang mga produkto, lalo na po itong palay natin. Kagaya nga ng lagi naming nilalambing, eh, mas i-priority natin yung produkto ng ating mga farmers kaysa yung, para maiwasan na rin natin mag-import, ano po. At tuloy-tuloy po tayo magtulungan, lalo na po yung ating mga iba't ibang agency, ano, yan itong bilin ng ating presidente. Kaya ang NIA ay patuloy po na nakikipag-ugnayan dito sa DSWD, sa DOLE, para rin po sa kapakanan ng ating mga farmers. So, yun lamang po, sir. Magandang umaga po sa ating lahat.
Maraming maraming salamat, Administrator Eduardo Guillen ng National Irrigation Administration. Good morning and thank you so much.
Good morning!